Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na Pebbles?
Yes po, Mr. Chair.
At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July 22?
Yes po, Mr. Chair.
Ito rin po ba ang tinaguriang polvoron video?
Yes po, Mr. Chair.
Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po ba ang sinasabi o makikita dito sa video na ito?
Na gumagamit po ang presidente ng droga.
Okay. Lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay PBBM. Tama po.
Yes po, Mr. Chair.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mr. Chair.